Mga alright, tignan nyo. Ang ganda. Music. Pasok! Mga alright. Nakikita nyo ba yan? Tatawid tayo ulit. Sana kayanin.
Okay.
Uy, kamusta mga alright? Back to you.
Okay.
Basic to.
Hello.
Hindi ako inihingal dito eh pag umakyat ako eh. Hinihingal ka long dito long?
Sus! Hindi ako hiningal, Sarge. Hinimatay ako.
Babalik tayo sa Wawa Dam mga alright. Bali babalikan natin, sama natin yung family natin.
Hello, guys.
Parang gusto nila pasyalan. Kaya sama natin sila. Let's go!
Pag si Kuya, makakadaan tayo eh. Wala si Kuya eh.
Pagdaanan ha.
Sige. Hi. Kyrie.
Tayo pupunta sa
Dito lang tayo.
Tawirin natin eh. Ito nga pinunta natin eh.
Yan lang yan, oh, pre, oh. Pre, bago lang, oh.
Kyrie, humawak ka lang ha.
Papasa kami sa 10 piso. At saka sa 20. Alright. Mga alright, meron dito <laughs> ano, may bangka, tatawid ka, 10 piso. Meron din, ihatid ka, 20. Kami pinili namin yung ano, yung free.
Tawid.
Free, tatawid kami. Kaso ano, basa kami, oh. Uy. Kita ah. Tara, meron pa dun. Tara. Samahan nyo kami.
Pre, anak mo. Liga.
Mabilis yung agos eh.
Liga, liga.
Ako, ang daan!
Ako. Onda, di ba nagdala ng damit?
Kapit kayo sa akin, kapit, kapit.
Hatiin mo yung ano, hatiin mo yung daanan. Hatiin mo yung tubig.
Hatiin ko, hatiin nyo yung tubig. Tara na, ito. Okay, kakapit dyan, matanda yan. <laughs>
Pero yun, matanda, ikaw ay nadapa. Pre! Pre! Kaya napagdala ng...
Na, bitaw.
Kaya napagdala ng...
Lang ano?
Mula ng unang panahon,
Ang ina, gumawa siya ng kaunti.
ito ang tinatawag na Wawa Dam.
Bundok pa, pa, doon.
Nakikita nyo ba yon?
Dito daw yung daan, sabi ni tatay.
Magkadikit yan dati. Naghiwalay lang kasi dinaanan ng tubig. Yun lang. Tara na.
Ayun, pwede pala dito eh.
Kaya tayo.
Malapit na po ba?
Diretso lang po. May toll gate.
Oh, di ba? Parang kaso. Ito pala yung falls, mga ka-alright. Yan o. Yun yun.
Lalim yan.
Malalim yan, pre. Sige, subukan mo nga.
Oo. 25 feet below under ano yun eh.
Long, tingin daw pagkain, oh. Sinamahan tayo.
Bigyan mo. Doon ka kay tito mo. Doon ka kay tito. Bigyan mo dyan. Si ano, bago.
Mga ka-alright, tignan nyo. Ang ganda. Music. Pasok!
Lalim ko pre, no? Kasi yung ilalim.
Interviewin ko lang yung ano, yung manong na tiga dito. Nong, kamusta yung <laughs> pinagdaanan niyo po sa mga struggles?
Hindi po ako taga rito. Hindi po ako taga rito.
Sino po yung taga rito?
Si ano.
Dito, si Manong Jam.
Oh, medyo lasing pa pero
Sarap po. Ano pong masasabi niyo sa ganda ng tanawin?
Art!
Ginagawa mo, nak? Ha? Ano yan? Baka tae yan. <laughs> Baka mo tae. Game, yan na. Alright, kitang-kita nyo naman. Sulit yung pagod mo after yung mga pinagdaanan natin. Sobrang tarik ng bundok, ilog, pagod, putik. Tapos ito naman yung bubungad sa atin.
Wow! Pre, pero hindi nila alam. Pre, hindi nila alam.
Hindi alam.
May tao sa taas. Umiihi na po yung mga tao doon.
Oh, niliguan nila.
Sila, masaya sila.
Oh, tuwan-tuwa yung mga iniian, pre.
Tuwan-tuwa yung mga ungas eh. Iniian pre, ayun o, hindi may dala.
Warm na, warm na dyan.
Warm na, kaya pala mainit na doon. <laughs> Mainit na.
Yan, kita nyo mga alright. Enjoy. Pasok, music. <laughs>
Tama ko doon.
Madulas si Batista.
Sobrang bigat no, pre.
Batista, tayo, dudulas ka. <laughs> Let's go.
Ginagawa mo.
<laughs> Tara, tuklas tayo, tuklas. Poy, sayang poy, di ka kasama poy. Shoutout kay ano, kay Laki, kay Paul.
Dahil connect natin ng mga bangka ha.
Sayang. Hindi kayo sumama, tuklas muna tayo. Tutuklas! Tuklasin natin ang sensya. Kinabukasan ng ating bayan. Woo! Hoy, danger. Woo! Ito yung falls, mga alright. Ganda yan. Alam nyo saan to? Dito sa Daranak. Dito sa Laguna. Dito lang yan, Montalban Rizal, Wawa Dam.
Walang entrance dito.
Mini Falls, Mini Falls.
Wala nang entrance-entrance.
Walang bayad-bayad yung kaibigan ko yun.
Dire-diretso lang. Action!
Wala na, ganito na pala ito. Wala na pala eh.
Yung mahirap dito.
May bahay pa nga pala dun eh.
Saan?
Kung dito,
Ay, kaliwa o kanan, pre?
oo.
Gago, magkakanan tayo.
Kung dito,
Eh, alam ko naman, sa kaliwa ka lang.
oo, dito.
Sa bagay, daan pala to eh. Doon, uy, ano dun po yun, may daan pa dun po eh. Sarge, may daan pa dun oh.
Saan?
Yun oh.
Ah, pumunta kayo dyan?
Uy, pre, akitin mo nga pre.
Sige nga, akit nga.
May daan pa pre.
Tignan mo nga, John.
Baka may ano dyan, gagamba. Pre, gagamba dyan pre. Ano, tala.
Talon nga dyan, pre. Malalim. May tae ah.
<laughs> Ikaw yun ang tayo. Akitin nga yun dyan eh.
Tara, baba na tayo.
Tara, tara.
Falsing. Falsing.
Ay, lolo. <laughs> Kung may lala moves, may lolo moves.
Sino lumubs? Sino, pre?
Lolo moves.
Sino, sino, sino?
Lolo moves. Deliver on time.
Lolo mo.
Prepare lang kami mga ka-alright. Uwi na kami. Natunghayan na namin ng mahusay na falls. Buti lang kami nauna rito. Yung mga ano na, bikers na yan oh. Galing sa iba't ibang lugar. Oh, boss. Morning, boss. Paano galing, boss?
Kate.
Ah, Makati pa kayo?
Kate Crank.
Yan, galing daw sila Makati. Dinayo nyo pa to, ha?
Shout out po kami ha, Makati Crank.
Ah, may grupo po kayo?
Eh, Makati Crank, sir.
Ayun, luto sila. Alright.
Oh, ihaw tayo.
Sige po, may kikain ako.
Oh, mamaya, kain tayo.
May kikain tayo dito kasi ito naman talaga yung ginagawa ko, yung buraot eh. Mamaya, <laughs> pag naluto ito, maburaot tayo.
Kain tayo, sir, sir.
Mamaya.
Oh, luluto tayo, luluto.
Yan oh, baboy. Panoorin na lang natin sila. Bike lang kayo, boss.
Oo. Hello! Hello mga subscriber.
Aantayin natin yung mga niluto nila.
Iihaw pa eh.
Ano, mag-aantay ba tayo? Boss, kaya ba kami accommodate niya lahat?
Wow, marami-rami na.
Oh, pampaano, pampalin ng ano. Ayan, baso.
Hi, hi, video to, video yan.
Video, video.
Hi, shout out po. Boss Lolo.
Sir, baso.
Ayoko, boss.
Oh, sir na baso.
Ayaw na, hindi.
Sige po, dadrive pa eh.
Ayaw, ayaw daw.
<laughs> Dadrive pa kayo, sir.
Sige, sige, ingat kayo ha.
Salamat.
Sige, ma'am, ha.
Sige po.
Tag-araw ulit.
Eh, gusto ko to eh. Gusto ko to. Ito gusto ko eh. Ayoko na shot.
<laughs>
Ayoko na shot. Gusto ko to. Eh, boss.
Ilaw pa, ilaw.
Sige, sir.
Lolo Move, deliver on time.
Eh, nasa paa ang puta.
Diretso. Sige, okay na. Mababasa rin tayo doon mamaya eh.
Lulusong pa tayo eh.
Yung tusok mo, ganun mo. Sabay hakbang. Yan. Lolo Move, uy ko.
Oh! Oh! Oh!
Oh.
Oh!
<laughs> Wala pala, mahina yung tungkod, pre.
Ayan.
Oh, yan.
Hindi, sinadya ko po talaga yun eh.
Comedy, comedian po.
Para masaya po tayo lahat.
Comedian po.
Saan, boss?
Alright. Nalampasan namin ang mga pagsubok sa buhay. Parang pagsubok sa buhay yan, mga ka-alright. Bali, dalawang bundok pa ang tawirin natin. Kita nyo naman ang view, mga ka-alright. Woo!
Ay, yung view.
<laughs> Let's go! Mga ka-alright. Nakikita nyo ba yan? Tatawid tayo ulit. Para kayanin.
Okay. Tawid ulit.
Tawid ulit. Basic lang to. Kaya-kaya to. Longest nga eh. Oh, yan. Let's go.
Ano, gagi.
Mission pass. Alright. Wala namang mas mahirap dito, pre? Wala mahirap? Dito mas mahirap, pre?
Wala, intro pa.
Parang ang dadali eh.
Intro pa lang kasi yun eh. Doon pa tayo sana eh. Next time.
Tara, tara. Basic.
Clear ka?
CR ka pre dyan ah. Ayos yan ah.
Ah.
The Wawa Dam. Dito tayo na. Smile, hi. Video na lang.
Puta ka na, hindi ka talaga nadadala, no? Sunod ka pa ng sunod? Ano mo, taga rito ka ba? Gago ka? Oo, oh, taga dito ako nakita mo yung bahay na yan. Baba, baba, baba. Tangin talaga nito eh. Pag gusto mo dyan, ha? <laughs> Gago mo si Obra.
Closed doors, I'm a fool for your love.
Uy, kamusta mga ka-alright?
Back to you.